Pinarog mo yan gani, oh. Hanggang sa maubos yan, oh.
Madami sa inyo nito, ano. Prutas Antipolo.
<laughs> Di ta ngani aram kung prutas ni.
Prutas pala to, ano, baka di natin alam kung anong ano to. Parang baka mamaya ginugulay din pala to, ano.
Kaya nga eh.
<laughs> Parang langka eh. Parang ano siya?
Ano siya?
Kapamilya siya ng langka.
Langka.
Ayan oh, tingnan mo naman yung itsura.
Langka, pwedeng sa
Marang, guyami, jackfruit.
Ano yan, yung
Kinkin. Give mama, give.
Ano to, yung mamis.
Mamis. Yung guyami, mamis.
Kung guyami, ano yan? Kung guyami.
Arin.
Gumihan.
Ah, gumihan. Ah, gumihan. Ayo, masiram to. Nakanamit na to. Parang gatas talaga yun. Yun pala dapat ang sunod nating tikman.
Kumain ka din.
Hanap tayo.
Oo, man to, baka madumi na to.